Sa gitna ng patuloy na pagsusulong ng mabuting pamamahala, muling umangat ang lungsod ng Ilagan matapos kilalanin ng Sangguniang Panlungsod nito bilang Most Outstanding Sangguniang Panlungsod sa Component Cities Category sa buong Cagayan Valley Region. Iginawad ang parangal ng Department of the Interior and Local Government Region two sa pamamagitan ng Local Government Monitoring and Evaluation Division sa isinagawang Excellence Award for Governance and Leadership Ceremonies sa Casa Jardin, Santiago City. Ayon sa D I L G, layunin ng Eagle Awards na kilalanin ang mga lokal na pamahalaang may mataas na antas ng kahusayan sa transparency, legislative innovation at citizen-centered governance na patuloy na pinagyayaman umano ng Sangguniang Panlungsod ng Ilagan. Itinuturing ng mga Ilagueño ang karangalang ito bilang resibo ng tapat at mahusay na paglilingkod, patunay na ang mabuting pamumuno ay hindi lamang nasusukat sa mga batas na naipapasa, kundi sa epekto ng mga ito sa araw-araw na buhay ng mamamayan. Isang inspirasyon ang tagumpay na ito para sa mga lokal na konsehong patuloy na nagsusulong ng malinis, makatao at makabagong pamamahala na tunay na ehemplo ng good local governance sa Rehiyon dos. Para sa I F M News, ako si Idol Victor Pascual. Idol!
I F M News.